Mismo ang phenomenal box office star na si Vice Ganda pala ang tumanggi na gawin uli ang dati niyang show sa A B S C B N na Gandang Gabi Vice. More than three years nang wala sa ere ang naturang late night talk show ni Vice, pero marami pa ring fans na nagre-request na sana'y mapanood nila ito uli. Kung matatandaan, noong nagsimula ang COVID nineteen pandemic noong March twenty twenty ay hindi na rin napanood ang G G V sa Kapamilya Network hanggang sa tuluyan na itong magpaalam sa ere. Kahapon nga naglabas ng official statement si Vice para sa lahat ng kanyang supporters na nagsasabing super miss na nila ang G G V. Kaya naman diretsa ang inamin ng komedyante kung bakit hindi pa siya pumapayag na gawin muli ang Gandang Gabi Vice. Kung hindi kami nagkakamali, dalawang show ang pinagkakaabalahan ngayon ng partner ni Ion Perez, ang noontime program na It's Showtime at ang kanyang weekly musical game show na Everybody Sing. Dugtong pang paliwanag ni Vice Ganda na baka pagkatapos ng Everybody Sing pero seasonal na lang dahil hindi na daw niya carry ang another ten years pa. Bukod pa rito, nabanggit din ng Kapamilya Star na medyo nagsawa rin siya sa G G V dahil paulit-ulit na lang ang kanyang mga guest. Pero ngayon ay may posibilidad na mangyari dahil sa nagsanib na pwersa ng mga network. At kung may dream guest daw siya, sakaling magbalik nga ang Gandang Gabi Vice, yan ay walang iba kundi ang international singer na si Britney Spears. Nagkomento rin si Vice sa mga netizen na nagsabing isa pa sa mga na-miss nila sa G G V ay ang pag-interview niya sa mga bet ng Pilipinas na lalaban sa Miss Universe pageant. Marami kasi ang naniniwala na kapag in-interview ni Vice ang kandidata ng bansa sa Miss Universe at binasbasan sa G G V ay nakakakuha ng pwesto sa Coronation Night. Nagpasalamat din ang T V host sa lahat ng sumusuporta sa Gandang Gabi Vice at sa lahat ng mga shows niya. So that's all for today mga kachika. This is your Project E U. Please like and subscribe. See you at my next chika.